Yan, 10 na. Wala nang nabili. Punta muna tayo sa farm. Kasi baka malimutan ko na naman sa nagtatanong doon sa papaya kung ano, kung paano ang itsura ng babae at lalaki. Gagawa ko na kayo ng video, mga po. Babay muna, andito lang ako sa tindahan kasi yan ang buhay ni Lola sa umaga, tindahan. Pero si Lolo, pag sa umaga, bangon yan. Magluluto ng babaunin ng apo ko ulam. Kanya-kanya kaming destinong dalawa. Magluluto. Buti narito na yung anak ko ngayon, dito na nagtatrabaho. Kasi isa siyang call center agent. Meron dito siyang napasukan. Siya nag-aasikaso, nagtitimpla ng mga ulam kasi maselan yung apo ko, hirap pakainin. Kaya nakahanda na yun, timplado na, lulutuin na lang ni Lolo. Siya magluluto, tapos maghahatid sa pamangkin ko at saka sa apo ko. Ako naman habang naghihintay andito sa tindahan, nagbabantay. Pero kanina, wala na kasi akong chichirya, mga apo. Kaya namili muna kami ni Lolo pagka ano, wala namang pasok pala eh. Kanina nga umaga na taranta ako kay Lolo, biglang bangon kasi alas 5 na. Napasarap siya ng tulog. Pati ako nalimpungatan. Wala naman palang pasok kasi may bagyo. Pero wala namang ulan, mga apo. Oh, tingnan nyo, wala. Kulimlim lang. O, yan lang muna. Mamaya ang part 2. Bye-bye. Yan ang lalaking papaya. Tingnan nyo, hahaba ng bulaklak niya, no? Yan, mga apo. Yan ang lalaking papaya. Ayun, oh. Patayog na siya eh. Hindi talaga siya bumunga. Lalaking papaya. Yan, lalaki din yan, mga apo. Lalaking papaya. Yan ang babaeng papaya. Tingnan nyo. Yan. Babae yan. Ha, mga apo, babae ito. Ito hindi ko makakumpirma. Eh, kasi tingnan nyo, imbis na bulaklak, dahon ng kanyang ano, malala natin na sa pagdating ng tamang panahon. Pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako. Ayan, babae rin yan, mga apo.